Bumili ako ng prutas, mga kapanay. Tingnan nyo, mas mahal pa yung saging kaysa sa orange. Itong kilo ng saging ay one hundred fifty rupees. thirty pesos sa Pinas, oh. Ganyan. Medyo ano na siya, marami ng pinagdaanan sa buhay, kaya ganito na itsura niya. <laughs> Pero pag inopen mo to, makinis pa ito sa loob sa totoo lang, mga kapanay. O ito ha, ayan, tignan nyo, marami na siyang pinagdaanan. O ito na, wag na to. Alam mo, talaga namang marami na yung bakas. Eh, talagang baka maitim na to. Pero sige, itong maitim na ito, i-try natin. Buksan. Ganito kadalasan saging dito. Meron din makikinis, pero kadalasan talaga ganito sila, yung marami ng pinagdaanan sa buhay. O tignan nyo, pag binuksan mo siya, makinis pa rin naman siya sa loob. O. Mm. Mm. Tignan nyo, itong isa medyo nagkapasalang. Ayan. Pero makinis pa rin, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, panlabas na anyo lang yan na ano, oh, para akala mo siyang ano talaga, yung bulok na. Pero pag inopen mo siya, ay fresh pa rin sa loob, oh, di ba? Kainin natin. Ang tamis. Tapos, itong orange ay ang kilo nito one twenty rupees. Mga twenty-three, ganyan, twenty-three pesos, twenty-four, ganyan siguro. O sabihin natin, twenty-five na, twenty-five pesos, oh. Ganitong orange. Yun nga lang, di natin, hindi ko lang alam kung matamis ba ito o hindi. Pero sa mga nakakain ko ng mga orange dito, matatamis naman sila. Ngayon kasi, bago-bago pa lang ba, hindi pa siya yung talagang harvestan. Ito, yung mga paunang orange ba. Kaya hindi ko sure kung matamis ito. Pero pagkasagsagan, ay ang tatamis na. Ayan, ang orange ay ah, twenty-five pesos per kilo. Ayan mga kapanay, ganito siya kara. Ay, kin nabawasan na pala ito na isa dahil kumakain si Maria. Matamis naman siguro kinakain eh. Ang mahal, itong pomegranate. Pomegranate. Basta, hindi ko alam kung pomegranate, pomegranate. Ang, ang tawag naman na iba nito, ang tawag na iba nito sa Pinas, Granada. Ayan. Medyo mahal ito. Ang kilo nito ay four hundred per rupees. Bumili ko ng kalahati. Ibig sabihin, two hundred rupees to. Ang sa peso to, isang piraso, twenty, ano. Isang pirasong pomegranate ay twenty pesos. Tapos, sa apple naman, itong apple na ito ay, depende kasi sa apple, may apple na tag one fifty, pero itong ganitong style ng apple ay two hundred fifty rupees. fifty pesos sa Pinas yung ganito karami, isang kilo. Anim na piraso siya, isang kilo, fifty pesos sa Pinas. O di ba ang mura, fifty pesos sa Pinas. Ano, anim na pirasong mansanas. Kaya sabi ko nga sa inyo, dito sa Pakistan ay sobrang mura ng mga prutas. Kahit araw-araw ka magprutas, pwede. Kayang-kaya mong bumili. Kasi nga, napakamura ng prutas dito. Sa halagang one hundred pesos sa Pinas, marami ka na talagang mabibili. Kasi bumili rin ako nitong ano, vitamins ng mga anak ko. Ito binili ko.
one two naman to. one two rupees. Mga two forty to. two forty sa Pinas. Ganito. Tatlong pir-, ano, trenta pirasong gami. Pag vitamin C yung mga anak ko kasi sobrang lamig na ngayon para may pangontra ba yan. Sa lamig. Ayan mga kapanay, yan lang ang aking biniling mga prutas. Bibili sana akong atis, kaya nga lang wala akong nakitang atis. Hindi mo mga kapanay. Babush!